Merienda po tayo ng isaw. Sarap.
Yan mga chulat, ito po yung bahay po ni Nayada. Bali po itong lote po nila, itong lupang kinakatayuan po ng bahay nila ay sariling lupa na po nila. Nabili na po nila, kaya ito po ay sariling bahay at lupa na po nila. Yan. Tayo po ay mag-house tour. <laughs> Yan.
Ang dining area.
<laughs> Dining area. Yan.
Na may kasama ng sala.
So, <laughs> sama-sama na pala ito.
May kasama na daw sala.
Isahan na. Dining area, sala, yan.
Sala.
Tapos iyan po, yung kusina po nila.
Ng kanilang lababo.
Lababo, lutuan. Tapos iyan, naka pwesto na din po yung ref. At ito po yung kanilang comfort room. Ayun po. Wow! Malaki din pala yada ang inyong CR, honey. Malawak po yung CR nila mga chula. Hindi pa po tapos yung kanilang bahay. Yan, malawak pa lang inyong CR. Tapos, dito po yung kanilang kwarto. Baby L, ba't naiyak ka mahal? Oh, sus naman diyan. Ito po yung kanilang kwarto mga chula. Iisa lang po ang kanilang kwarto. At ito pong kanilang bahay mga chula ay may abang po. Para po pag nagkapera po uli sila or nakaipon na ay ipapa second floor daw po nila ito. Kaya isang kwarto lang po dito sa ibaba. Dito yata ilalagay yung hagdan yada. Pag po ano, pag ipapataas na po nila na sa second floor.
Kaya yan pakan ko.
Kaya isang kwarto lang po ang kanilang pinagawa dito sa ibaba. Yan. Spacious naman po kahit papaano. Wala pa lang po masyadong gamit at ano po, inuna po nila yung pagpapatayo ng bahay. Yun naman gamit ay madali lang <laughs> pag-ipunan pa. Pag nakaipon ay unti-unti pagpundar, han eh.
Unti-unti lang. O, isa-isa, oo.
Mahalaga ay may sarili na kayong bahay.
Bahay at lupa.
Yes, bahay at lupa.
At si Ada ay hindi na nakakain.
Hindi nakaka...
Kaya ano ka tayo dumating hindi na nakakain.
Nang dumating kami, sabi bigla daw siyang nabusog. <laughs>
Yeah. <laughs> Pero ay matagal na niyang...
Matagal na niya yung pangarap.
Yeah.
Yung magkaroon po ng sariling ref, bagong ref. Yan. E di natupad ang pangarap ni Yada.
Yeah.
<laughs> Bakit naman, mahal? Naiyak ka, ha? Bakit naiyak ka? Ay, naiyak. Kaya pala siya naiyak din.
Ayan mga chula, at magluluto daw po si Seth ngayon ng merienda. At ang lulutuin po niya ay pansit canton gisado. Ito po, nakapaghiwa na rin po siya ng mga rekado tsaka gulay. At ito po yung ating panlahok, karning baboy. Yan, at magluluto na po si Seth, ang ating chef. Wow, social. Maganda ang kusina ni Yada, han eh.
Mm.
Pakikimawili dito magluto. Maginhawa, han eh.
Oo.
Maliwanag pati. Pang merienda.
Housewarming.
<laughs> Oh.
Ano? Pang housewarming. Yung bisita nagluluto.
<laughs>
Ganayon.
Yung may-ari ng bahay ay nakahiga. Yan. Kami na to. Kumbaga, han eh.
Kami na. Kami na mag-a-adjust.
<laughs> Yan. At magluluto po muna si Seth. Ayan mga chula, at nakaluto na po si Seth ng ating pansit canton gisado. Wow. Luto na. Wow, sarap na yan. Pang merienda.
Sabi ko kaya di maghanda. Kahit papaano at pinakang house, yung housewarming.
Wow.
Oh, di ba ga? Di ba gano'n pag nalipat ng bahay, di ba gahin? Naghahanda ng kahit kaunti lang at
Pero yung magpapablessing yata sila ay sa piyesta.
sa piyesta.
Ngayong May baga.
May, yes.
May ang piyesta dito.
Sayang, baka kami hindi makapunta.
Kung nagkataon sana na linggo or walang pasok, ay tayo makakapunta.
Oo, walang pasok.
Ay kaya lay Lunes, ano eh.
Yes. Oo.
At doon po sa kabila ay may nakasaklang din at magluluto daw ng spaghetti.
Yan.
Yan eh.
Si Wency, yes.
Wow. Oh.
Yan, luto ng mga chula.
Luto na po. Luto na po ang ating pansit canton gisado.
Yes.
Wow. Dapat.
Yan mga chula, at nakapagluto na din po si Wency ng sauce po ng spaghetti. Ayan po. Wow! Oh, sarap na yan. Daming cheese eh. Malinamnam. Wow! Minimix na po yung pasta mga chula. Sarap, mainit pa. Wow, hindi tinipid sa sauce.
What?
Sarap po mga chula. Yan mga chula, at magbibigay daw po si Yada sa mga kapitbahay po. Sakto at ano po ngayon. Mag-aalas 3 po ng hapon ay merienda. Kalahati lang yogurt, kalahati kanton.
Ay,
Yan. Maliit ang lagay.
ay, awan.
<laughs> Masarap na yung pansit kanton ay may ano naman. Ang tawag dito, kidjan eh.
Nagbili ako.
Ah, meron ka? Ah, may. Ayan po mga chula. Wow. Lagay daw! Nanghingi si Baby L. Wow. Sarap na merienda mga chula. Yan. At dadalhin na po nito siya sa kapitbahay mga chula. Sakto po at merienda na.
Walang tinapay. Uy. Ay, tinapay.
Ayan, nagme-merienda na po si Baby L mga chula. Wow, sarap! Masarap aluto ni Tita, bebe? Ay, galing. Kaya na pa ito nakain itong pansit.
Mas gusto niya yun.
Sarap naman. Sarap ng kain ng bebe. Yan, at nagme-merienda na po si Yada. Sarap, yog. Yan. Pansit canton po ang kinuha ni Tosha. Tapos ay pinigaan po niya ng kidya. Nalasa, Tosha? Masarap. Siyempre naman ako nagluto. Natikman mo na yung spaghetti ng Tita Wincy. Masarap din. Alin ang mas masarap? Char. <laughs> Joke lang. <laughs> Sumagot ka. <laughs> <laughs> Yan, kain po tayo mga chula, merienda.
Yan mga chula, at magme-merienda po kami ni Seth ng spaghetti at pansit canton gisado.
Pansit canton at saka po spaghetti.
Yes.
Yan, kain po tayo.
Kain po tayo mga chula.
Meron din po kaming kalamansi, kidya, pangpiga sa kanton. Ito yung simpleng celebration ng housewarming ni Nayada. Kaya po nagluto kami ng kaunting handa.
Merienda.
Tsaka nagdala na din po ng merienda sa mga kapitbahay.
Kain po tayo mga chula.
Kain po tayo.
Spaghetti.
Pansit canton.
Sarap. Para may birthday yan eh. Pansit canton. Puro karne. Sarap. Ay, non. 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 So, ayun mga chula, at ngayon naman po ay magagala kami sa covered court. Yan. At kasama po namin si Tusha. So, yun. Kami po ay maglalakad-lakad dito sa Sitio Abuyuin, Barangay Kalasumanga, Panukulan, Quezon. <laughs> Ano ba yun? <laughs> Yan. At samahan niyo po kami mga chula. Magsasunset na pati. Sama po natin si Tusha. Si Tusha ang ating tour guide. Makipot lang po ang daan dito pero kasya naman ang tricycle. Abo, magagaling sumayaw oh. <laughs>
Si Tosha daw ay member doon.
Ah, member. <laughs> Siya nga Tusha. Ginawa na paglalakad ngayon, hanit. Ngayon ay hapon na, mag-aalas 6 na ng hapon. Pero may araw pa din. Ito po yung covered court. Madami pong tao. May naglalaro pala.
Malapit na yata ang fiesta dito.
Ah, malapit na. Ay, oo nga pala, next month. Kami daw po magagala muna dito sa may pantalan.
By high tide.
High tide eh.
Taas ng tubig.
High tide po mga chula. Ito, may tubig dito ah. Ito yung sabangan. Ayan. Ah, gasangan. Gasangan po ito. Ba, mataas-taas pa pala ang araw ano eh.
Oo, oh, mag-alas 6 na.
Pero hindi na naman masakit yung init. At alas 6 naman na. Medyo mataas pa po pala ang araw mga chula. Yan, at kami po ay pabalik daw muna. Maya-maya ulit kami bumalik dito at gusto ni Seth ay yung palubog na talaga yung araw. Hiyo. Welcome, Barangay Kalasumanga, Sitio Abuyuin, Panukulan, Quezon. Ito po yung covered court dito sa Panukulan. Ang sinusundan po namin si Tusha. Tusha, saan? Dito? Barbecue. Magba-barbecue daw po.
Magkano po dito? Ay, dito po sa hotdog.
Ano ito?
Banana cake.
Ah, banana cake. Banana kayo turon. Papaihaw na po si Seth. Ayan na po yung aming order at luto na po. Bango ng usok ng barbecue. <laughs> Lalagay na po si Seth ng suka.
Kami po'y bumalik na dito sa pantalan mga chula. Ay nagtago na po ang araw. Bayan po. Kanina po nung kami pumunta mataas pa ay bigla pong nawala. Kami po dito muna tatambay at dito po maginhawa. Nagtago na po sa ulap yung araw. Ayun po. Pero maganda pa rin po kahit yung sinag lang po ang nakikita. Ganda po ng liwanag.
Napakalanta po ng dagat.
Ginhawa maglakad. Wala ng araw. Ayan mga chula, at nandito na po kami sa pantalan. At napakaganda po ng tubig. Ngayon po ay high tide.
Oo.
Tapos ay walang kaalon-alon.
Lantap eh.
Wala na pong araw. Nagtago na si Haring Araw. Ayan. At kami po dito kakain ni Seth. Ganda po ng tubig. Parang masarap maglangoy, mading hani. Parang gusto po namin maglangoy ni Seth bukas. Yan po, at kakain na po si Seth ng ating biniling barbecue. Tsaka hotdog. Sarap.
Sarap.
May ano?
Okay, kain po tayo.
Sige.
Kasa. Hindi mo
Oh, baka madulas diyan. Ito siya, wag. Kang bababa.
malalim diyan. Hanggang saan pa kaya diyan?
Sarap.
Oh.
Babaw na babaw. Hanggang dito. Abay, malalim.
Sarap pa ni.
Alin dito, oh?
Kasi maginhawa ang kuwan.
Hindi. Patingin mo lang ay malalim, pero hindi man hanggang diyan. Uy, may nagtalo na isda.
Sarap.
Tara, magbuga.
Merienda po muna tayo mga chula. Ito siya, oh.
Ito siya.
Okay, Francis.
Merienda po tayo ng isaw. Sarap. Sarap po.
Sarap din ito.
Saka masarap yung suka. Sarap po.
Ganitong oras nga masarap maglangoy. Eh. Hindi, wala na pong init.
Tungahan eh. Kain po. Sarap.
May liga na nga pala at malapit na ang piyesta dito. Kaya may paliga na po ng ano, basketball.
Nakakita ng kalaro si Tusha kaya takbo ng takbo.
Ako din nga. Asim.
Kain po tayo ng barbecue.
Sarap. Ginhawa dito, ano eh.
Oo.
Medyo dumidilim na po at ngayon ay alas 6 pasado na. Doon po ang bayan ng Panukulan. Dito, han eh.
Dito.
Pinakang bayan. Ito pong Panukulan ay tapat lang po ng Nakar. Han eh. Ito po nakikita po ninyong bundok dito ah. Yan po ay Nakar na. Kaya ang biyahe lang po namin ay isang oras at kalahati laang po. Yan lang po ang Nakar. Oh. Tapos dito sa kahabaan na ito ay Infantahan eh. Yan po.
Busog.
<laughs> Tapos nang kumain si Seth at busog. Ang ating basura ay may basurahan dun. Lalagay na lang natin eh. Ayan po at kami pabalik na. At medyo dumidilim na po mga chula. Kakarelax po dito sa tabing dagat. Pakita ko lang po ulit. Sobrang nakaka-relax po. At napakaginhawa. Malayo na agad si Seth. Ba? <laughs> Nakakangilo diyan. <laughs> Talunan ba yan o ano? Nakakangilo. Linaw ng tubig eh. Nauna na po si Tusha. Buhon kasabay ng mga kalaro. Paghapon pala puntahan din doon ng mga kabataan eh, sa may pantalan.
Tambayan.
May kasalubong nga tayo ng mga magsisipaglangoy eh. May mga dalang towel, tsaka mga pagkain.
Oo.
Dito na po kami sa court at may naglalaro na po ulit ng basketball. Sisilip po kami. Yan po at bibili daw si Seth ng mangga. Nakakita ng mangga. Mangga with alamang. Magkano daw, mading?
10 pesos.
Kung hindi masyado mahilig sa mangga ay. Patikim na lang ako.
Para sa mga tamad magbalat.
Ha, balat na eh.
<laughs> Oo.
May mekos-mekos pala yan.
Sabi ko maanghang.
Alamang. Alamang po yan.
Oo.
Wala ko't pag nagustuhan ni Seth at pag nabiti, bibili pa ito. <laughs> Mangga with alamang, mga chula.
Eslata.
Masarap po yan.
Basket. Corina.
Hindi ako na-inform na food trip pala ito.
Tandaan ninyo ha, 13-second shot clock. Giselle. Mawis ng ating referee, jersey number 22, Toledo.
Sarap. Meron po yung mga naglalaro.
Arellano to Corina. Easy.
May mga fans. Nahiyaw. Tikman na po natin ang mangga.
First personal foul. Third team foul. Kung Sir, no.
Oh.
Sagutin.
Sarapan eh. Maanghang po yung alamang. Masarap po.
Sulit yung 10 pesos.
Oh, pero may 10 pesos lang, han eh.
Balat na tapos may alamang.
Alamang pa. Yes.
Sarap po.
Decision. Kung ano decision nila, siya ang ating susundin. Kung ano decision nila, siya ang ating susundin.
Sulit naman han eh.
Bumili ka pa.
Referee decision.
Sarap.
10 to shoot. 10 to shoot. Ilaba. 7 to shoot. Corina. 4-3.
Oh wow, 3.
5.
Yes, ano eh.
3 points.
3 points.
1 to 2.
Ang dami po nanonood mga chula. Dami.
Corina kayo. To Abellano. 4-3.
Wow, 3 ulit. Ay, anong ganayon?
Foul Sir.
Nagmamalakuan ka naman kuya eh.
4.
Yun.
Time out.
Kaya pala dito ay
Open.
Time out, ref.
open para pag magle-lay up ay abot hanggang doon sa
Abot si kuya dun. Abot dun, oh.
3 points.
tindahan para pati kumagat pa ng mangga nakita ko.
<laughs>
<laughs>
Nabili po ulit si Seth ng mangga. Magte-take out daw po siya. At kami po ipa-uwi na.
8. 73 na mga kaibigan.
Tara na, pauwi na tayo.
74 na.
Pauwi na daw po kami. Sumilip lang po kami dito asa naglalaro.
Basket. 79. 75. 75.
BBL! Ano yan? Pulbo. Yan mga chula at nandito na po ulit kami kina Yada. At sila po ay nagluluto na ng hapunan. Anong niluluto mo, Yog?
Wala.
Sinigang na buraw. Wow! Sinigang na buraw. Tapos ay may Talbos. May talbos po ng kamote, baby. Saan galing ang talbos ng kamote mo?
Dun sa kaklase nito siya, nanalbos ba sila?
Ah, si Tosha na nalbos? Wow. May talbos po ng kamote, mga chula. Tapos ay may niluto po si Wency na ginataang sihi. Ito po ay kinuha po nila ni Tosha kanina. Kaninang umaga dun po sa tabing dagat. Parang ito ang masarap. Ginataang sihi. Na may talbos din po ng... Aba, ano ito pala?
Chinese malunggay.
Ginataang sihi with Chinese malunggay. Pwede po ay yung gulay po niya. Wow. Parang ngayon ko lang ay narinig. Chinese malunggay.
Siya.
Singkit yung dahon o ano.
May ganun din dun sa palaisdaan natin.
Wow. Parang ito ay buting.
Buting.
Buting yan eh. Yan.
Yan po at nakahain na po ang aming pagkain. At bago po kami kumain, let us pray.
In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
Amen. Kain na na.
Yan, kain na po. Kita ko lang yung ating ulam. Wow! Sariwang isda.
Isdang buraw.
Sinigang na buraw na may talbos.
Yes, tsaka may piga.
Wow! Tapos ito yung ginataanhan eh.
Ginataang sihi na may Chinese malunggay.
Wow! Kain po tayo mga chula. Kain na, El!
Kakain na, baby.
Kain na, baby! Yan, kain po tayo mga chula.
Kain po tayo.
Ito po yung aming ulam ni Seth. Ayan po. Sinigang po mga chula.
Sinigang na isda.
Kain po.
Kain po tayo.
Sarap. Sarap, Bibi El.
Sarap pa na eh.
Oh, higop. Higop.
Maayaw.
Ah, ayaw. May kinakain. Ay, ayaw, ayaw, ayaw. Sa mama, sa mama.
No, sa mama doon, sa mama.
Sa mama. Talaga sige, pag gusto niya ng...
Ibigay ay wala kang magagawa kahit aayaw mo.
Oo. Kahit ayaw mo eh.
Talbos ng kamote.
Sarap ng sabaw, ano eh.
Sariwang sariwa yung isda.
Ay, sarap. Sarap po ng sabaw. Kain po.
Nakain na din po si Nayada dun sa lamesa. Saka po si Wency. Sarap ng isda. Sariwa po.
Sariwa.
Isda. Sarap.
Sarap pa eh.
Sariwa.
Much, much, much later.
Yan mga chula at kami po ay matutulog na. At dito po kami matutulog ni Seth at sa sala. Salamat po sa panonood. See you on our next vlog. Bye-bye!